Harap-harapan ngang tinanong ni Korina Sanchez si Diwata tungkol sa kumakalat na isyo laban sa kanya. Ito ay ang pagiging mayabang na umano ni Diwata at hindi na pinapansin ang walang dalang regalo sa kanya. At sa naturang tagpo ay nagbigay si Korina ng isang pares na tsinelas kay Diwata. Narito po ang mismong video.
Doon sa ating kay Saya-Saya, bilhin natin yung pares niya. Diba? Tapos mamimigay tayo ng, magpapakain tayo sa mga bata ng pares. Pero bibilin natin.
one hundred fifty.
Kikita ka. Diba?
Sige ho.
Oo, oh, sumama ka sa tondo, di ba?
Sige, go.
Oo, go tayo dyan. O so, Diwata, ngayon nasikat ka na. Ano ba yung usap-usapan na lumaki na daw ang ulo mo at mayabang ka na ngayon? Okay. Hindi ka na daw namamansin kapag walang dalang regalo.
Grabe. Walang, walang katotohanan, ma'am.
Grabe, no?
Walang katotohanan.
Ayun na nga. Wala naman akong dala. Pares. Ang dala ko sa kanya, pares. Pares ng tsinelas.
Okay. Okay lang yan, ma'am.
O, wag, oy, walang judging ha. Don't judge me. Kasi kinakain ko.
Okay.
Mabilis lang kami.
Thank you, madam.
Okay.
May sinilas din pala.
Okay, ready? Okay. So, kung binigyan ako ni Diwata ng pares, ako naman magbibigay sa kanya na pares ng tsinelas! Palakpakan naman tayo dyan!
Overload.
Tama-tama, marumi na yung tsinelas ko.
Oo nga.
Oo nga, tama-tama marumi na siya.
Oo nga! O, ayan.
Kaya yan naman, mapapalit na na siya.
O, ayan. Bibigyan mo ako ng pares.
Palit tayo, swap tayo, swap tayo, pares sa katsinilas.
Okay, salamat. Ewan ko naman kung kaya sa ito, bigyan niyo nga siya ng talagang size niya.
Salamat, madam. Kasi ito, feeling ko lang, kasi babaihan yung pa ako eh.
Salamat ha. Salamat.
Salamat, madam. Ingat ka.
Thank you very much.
Thank you so much sa time.
Salamat. Thank you. You wanna talk to me?
Ano po ang inyong masasabi sa naging sagot ni Diwata kay Korina at sa tagpong ito mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? Comment nyo po ang inyong saloobin. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.